Ay, salamat in taon. Naa gyud in taon.
Purol, purol, purol ya.
Ouch. My God. Lubong idire. Ah. Ay lang. So dira? Daghan tao dire?
Oh, ay, salang.
Ha?
Oh, nandri daw na.
Ah, grabe lisura silang iganan mga idol. Inani kahimtang nila dire mga idol. Oh. So ta dito. Dire butang parking, dire. Dire. Ah. Okay. Ah. Munay kahimtang nila dire mga idol. Ah. Ah. Tara. Ah. Ah. Agis ako. Ay, mayong buntag te. Ah. Asa man ta pwede makaplastar ani dire? Dito lang ta dapit oh. Ah ah. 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 Ginagmay lang ni ha. Huh. Ginagmay lang kay saon maura jud na kaya jud namo.
Salamat sa kayo.
Huh.
Ang linya na adre.
Adari goro kay dire man
<laughs> <laughs> Sige lang. Kini is kuan lang gini ginagmay lagi nato ate, ang importante ba nga bisan og ginagmay lang at least makatabang tag kuan na ba no. Sige. Oh. Then kuan natay mga use nga clothes kana sila mga nindot gyapon nila nga kuan pero kabaw mi nga magamit gyapon ninyo. So pwede gyapon ninyo pilian ninyo.
Pili mo te.
Panit na lang kana nindot dira. Basta mga nindot na puros.
Mga tarong pa na.
Mga tarong na sila puros. Wala nahulog.
Tara, pag pagtanaw lang dari na.
<laughs> Saya duster. <laughs> Kita siya duster. <laughs>
Tanawa, tanawa, wala mi kakuha na na basta mga.
Basta kay kana siya sad gipang donate ra sad na sa amoa. No. Tapos tatay laos may tatay. Laos mga tay. Aw. Ah. Te.
Thank you.
Sige.
Salamat, sir.
Wala mo kadawat diri no. Kay kasagaran di ba ang ingon ni tatay is katurang nasa evacuation?
Ato mas gawas sekarang di mo dire.
Oo. Then ang gingon sa ni tatay katong na, na istorya nako diri sa gripo is naay nanghatag sa babaw pero dire wala gid man apil.
Di mo naog.
So mao among tuyo dire gid dapita.
Ay, salamat in taon. Naa gyud in taon.
Purol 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 ya.
Sa maabot lang niya, sa maabot lang. Thank you, thank you, thank you kayo. Ta, unahan ta. Kini mga clothes uban mag apil pa ni. Ha? Doon na sila dito. Oo. Asa? Kanang tulo? Anha mi diha ron. Wala na. Ha?
Kaya kato na yung tindahan ni ko ano. Salamat ha. Asa inyo hari?
Ay, lanahan.
Duawon.
Ta, tuyok ta, tuyok. Ma'am, natay mga used clothes, ma'am.
Nami sa eskwelahan. Sige lang, ihatag lang sa
Ha? Basin na adyoy, ah, dito sa unahan, no? Sige.
May kinabot mo diri panghatag.
Oh, kay katong pag-ari mo nako diri, ma'am, is ang ingon ni tatay is nay nanghatag sa babaw lang. Wala na apil diri sa ubos.
Amo ah, sir, wa jud na. May tag na inani ra oh.
Ah, dara. Salamat yo.
Salamat ani ma'am, sir.
Napadiri sa unahan ni mga tao diri no.
Murag na pa na diha oh.
Sige. Ay, thank you kayo. Ha?
Paliatag.
Ha?
Kuan rin ko.
Ay noon. May na lang, ginagmay.
Ma'am.
Nabi ami kanang kuan daan na unya tuwa sa Sister of Mary lang di ba bag-o mo nang anak.
Asa man?
Pito ka pamilya. Pito ka pamilya wala man ni sa evacuation sila.
Asa man daron?
Tuwa sa Sister of Mary namo gibutang oh.
Ato sila dito. Mm.
Asa dapit sa sa kuan?
Sisters of Mary, Girlstown. Oo.
Girls Town, Girls Town. Dito na mo sila di pa mo ilang balay dari.
Mm, to, pero tuwa sila dito. Ah, okay ra to. At least masave sad sila dito.
Di kay dito di.
Oh.
Ha?
Da sa may kuan apa da sa may.
Ano pa dire? Ta, naay naay daghan dire. Ah. Grabe kay mutang nila dire mga idol. Pagbaha mga idol, aman tubig abot dire. Ah.
Oh, yeah.
Napadire no? Asa man dire?
Ang kanang sa sulod diha, dito wagi wagi ato tubangan.
Ha? Oh, to na nagbitbit na to sila.
Aw, ay diri
Mana to? Mana dire bay? Bay.
humana wala na diri.
Wala na dito dire. Kato. To dito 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 ta dito ta kinay daghang nang, nangalakal dito.
Taon.
Oh. Bahinon ta na aron di bugot. Okay ra? Ah. To si nanay. Wala pa ka?